Problema sa West Philippine Sea, inaangkin ng buong China. At paano niya ito inaangkin? Nagtatayo siya ng mga pasilidad, military bases, sinisira niya yung marine resources. Kaya dapat kilalanin niya yung karapatan ng Pilipinas dito sa ating sariling teritoryo.
Ngayon, ang kasalukuyang sitwasyon doon, talaga kung yung mga mangingisda namin, ayan, mangingisda doon na maliliit, na pumupunta doon upang mangisda, ito ay tinataboy ng mga China.
Ano ngayon ang silbi ng ruling ng Permanent Court of Arbitration? Ito po ay mahalagang legal victory para sa atin. At ito din po ay maaaring gamitin para po sabihan ang mga miyembro ng international community na suportahan ang mga Pilipino sa kanilang paggigiit ng kanilang mga karapatan sa kanilang exclusive economic zone. China layas! China layas! Problema po ito ng lahat ng Pilipino. Kailangan po lahat tayo aktibo. Igigiit natin kung ano yung nararapat at ano yung mga karapatan natin sa ilalim ng international na batas.
Tayo lang ang kaya at mayroong dibdib para ipaglaban ang ating interes. Hindi ang China, hindi ang Amerika.